Taon-taon ay may intriga, kontrobersya at issues ang uh, Metro Manila Film Festival. At isa sa pinag-uusapan ngayon ay ang uh, special jury citation na ibinigay kay Vice Ganda. Uh, at sa episode ng um, Time to Talk ngayon, uh, iyan ang pag-uusapan natin along with other problems na pwede pang bigyan ng solusyon uh, dito sa Metro Manila Film Festival. But before we go into that, please don't forget to like, share, and subscribe to P H Time. Okay, so nung gabi ng parangal ay uh, biglang tinawag nila Dennis Trillo and Lorna Tolentino uh, si Vice Ganda dahil siya ay uh, bibigyan ng uh, special uh, jury citation. Well, umakyat si Vice Ganda, hindi niya alam kung para saan. At totoo, walang nakakaalam kung para saan. Kaya nga, nagpatawa na lang siya, uh, and we cannot blame him. In fact, we are so thankful because dun sa puntong yun, nabuhay finally yung awards proceedings. Kung wala yun, eh talagang aantokin lahat ng tao. Kaya salamat na rin, Vice Ganda, sa iyong reaction. Uh, from what I hear ha, uh, ito, again, narinig ko lang, na-offend daw uh, si uh, Joey Reyes, ang uh, co-chair, uh, well, vice chairman ng uh, jurors. Siyempre, kilala na naman natin si Jose Javier Reyes, ng head ng Film Development Council of the Philippines. Uh, parang hindi yata nagustuhan ni uh, Joey Reyes yung uh, uh, acceptance speech ni Vice Ganda. Pero yun kasi, baka ito yun ah, again, narinig ko lang na yun naman talagang special jury citation ay hindi naman talaga nagmula sa mga judges, kundi ipinilit ng mga theater owners para pasalamatan si Vice Ganda para sa kanyang mga kontribusyon sa Metro Manila Film Festival uh, during the past so many years, practically a decade or so. But the thing there is, ito ay uh, dahil lamang nagdadala ng napakalaking income si Vice Ganda sa Metro Manila Film Festival. Yun lang naman yun. And not because of the quality na kanyang ikinocontribute. So, ngayon, mapunta tayo sa issue ng bakit nga ba napaka-powerful ng mga theater owners. Ito yung nung araw ha, Ay, hindi ko na alam kung nagbago na sitwasyon ngayon, pero mas malaki pa ang kinikita ng theater owners sa film producers. Parang sila na lang ang binubuhay ng industriya. Parang gano'n sila ka-powerful. Kasi sa, sa pag, uh, sa hatian ng kita, parang lumalabas, uh, yung the last time I checked, uh, and I haven't checked lately, mas malaki talaga ang income ng uh, theater owners. But then, to be fair to them naman, uh, malaki rin din, malaki din ang investment nila kasi uh, nung araw, uh, pre-pandemic, kapag ka, let's say, nagpalabas ka ng isang pelikula dun sa isang yung maliit na sinehan ng Robinsons sa uh, Galleria, eh, ang isang screening dun would cost fifteen thousand pesos kasi yung kuryente mo, uh, at may usher ka, meron kang operator. So, eh, minsan ang nanonood, minsan dalawa, tatlo. So, lugi ka na dun. So, hindi, minsan, hindi mo na rin masisisi ang theater owners. Kaya lang kasi nga, uh, masyado na rin ding uh, nabigyan sila ng power to the point na pati sa casting ng mga pelikula, may say na sila. For example, okay, noong nineteen ninety, uh, si Charo Santos ay nag-produce ng pelikulang uh, Kapag Langit ang Humatol. Uh, ginawa niyang leading lady si Vilma Santos. Tapos, ang leading man, ang ginawa niya, ang gusto sana ng creative staff ay si Tirso Cruz the third. Kaso, yung mga theater owners nag-object. They thought that Tirso Cruz the third uh, didn't have enough box office draw. Kaya, pinalitan nila uh, ng Richard Gomez, who was at the peak of his career. Kaya lang kasi, eh, parang uh, medyo malaki ang diferensya sa edad ng dalawa. Kaya, kahit maganda yung pelikula lumabas, uh, hindi ka panipaniwala because Richard really, really looked younger than Vilma. Although, buti na nga lang at baby face si Vilma at hindi masyadong halata. But the theater owners were still proven right kasi kumita pa rin yung movie. Uh, ngayon, itong uh, issue no kay Vice Ganda, kung gusto nilang pasalamatan si Vice Ganda, that can be solved by reviving itong isang original award ng Manila Film Festival, yung Top Grosser. Dahil meron talaga nung araw na kategoryang Top Grosser. So, ikaw, uh, kumita pelikula mo, uh, labas yun dun sa Best Picture. At talaga, diba, legal lalabas. So, kung ako sila, ibalik na lang nila yung uh, kategoryang Top Grosser, and maybe if Vice Ganda wins that year after year after year, then he deserved that. Diba? That's a solution. That's one solution. Okay. Ang isa pang uh, problema na pwedeng bigyan pa ng solusyon or pwedeng i-address ng uh, Metro Manila Film Festival ay yung Day of Deliberation. Nung araw, mag-screening kayo ng mga, yun, uh, mga period ng uh, simbang gabi, so December sixteen, tapos by December twenty-one, nagde-deliberation na. Uh, pero ngayon, ang ginagawa ang deliberation on the day of the awards mismo. Kaya nung December twenty-seven, nung, uh, sina, uh, pinagsama-sama lahat ng judges at ang judging nangyari from nine in the morning hanggang four thirty p m. Well, nagtagal naman daw because nga ayaw <laughs> ng mga judges na ibigay yung special jury citation kay Vice Ganda. Yun ang narinig ko. Kaya sila nagtagal. Pero even without that issue, parang mahirap din talagang uh, gawin mo ang deliberation on the day of the awards night. Kasi unang-una, mag-umpisa ka ng umaga. Eh, ang mga taga-pelikula na judges, I mean, <laughs> I mean natin, <laughs> lahat sila basket case before noon. Uh, so, aantok-antok pa yung mga yan. Pagkatapos, yung mga judges, lalo na yung mga babae, syempre, magpapaayos pa yan, magbibihis pa yan. So, I don't think makaka-focus sila talaga. Parang, pwede, may chance siguro na parang, sige, eto na, sige, eto na. Madali silang bumitaw. Let's say somebody's, somebody is convincing enough sa panel, o bibitaw na lang sila kasi may hinahabol pa silang appointment sa mga mag-aayos nila, sa mga stylist nila. Uh, nagbobotohan sila on the same day uh, ng awards night to avoid yung leakage. Pero, nasosolve ba or na-avoid ba ang leakage? Hindi din. Because itong uh, taong ito, uh, kahit na nagbotohan sila on the same day, ay kumalat pa rin bago pa mag-awards night na si uh, Aga ay hindi na-nominate. Dahil alam nyo naman, ngayon, we're just a text away, pwedeng alam na rin ni Aga na hindi siya nominated, pero saludo ako sa kanya kasi dumating pa rin siya. At in fact, nag-presenter pa siya right after nung pagkaka-award ng Best Actor. And he stayed on. Uh, kaya, again, uh, well, again, siguro naman kasi si Aga, I mean, has won so many awards. This didn't matter to him. Pero, yun eh. Ang uh, pinupunto ko lang, sana nga, uh, mag-set kayo ng uh, ibang araw para sa deliberations, para, again, relax, relax, at uh, malinaw ang mga isip ng mga boboto ng mga hurado.
Ang isa pang aking uh, issue uh, sa Metro Manila Film Festival ay yung bang kailangan bang ipangalandakan, ipagmalaki, ipagyabang yung total gross ng festival? Is it really that important? Kasi this sends a wrong signal eh, na ang Film Fest was meant to be a money maker when the truth is, hindi ganun talaga eh. Noong in-establish ito ni Mayor Villegas, it was to showcase quality films. Hindi para kumita talaga because halimbawa yung uh, Daigdig ng Mga Api, yung first Best Picture winner ng Manila Film Festival, eh hindi naman talaga masyado kumita. Pero hanggang ngayon, klasiko yon na tinuturing. Um, at yan, produkto yan ng Film Fest. So, ngayon, uh, parang pera-pera na lang ba talaga ang pinag-uusapan? Uh, nangyayari tuloy, parang that encourages the producers to come up with trashy movies. Kung ano yung kikita, hindi yung makakatulong, hindi yung makakadagdag sa pagtaas ng antas ng kalidad ng uh, local cinema, hindi yun ang napupush dito sa Manila Film Fest, sa, well, Metro Manila Film Festival. And I find something very, very wrong dyan. Well, ngayon, um, tignan natin, uh, the entries aren't really doing very well, sorry to say, uh, compared to last uh, quality films, yung ibang producers, ginagawa nila talagang out and out commercial. So, hindi yan nakakatulong sa pagtaas ng antas ng kalidad ng Philippine cinema. Uh, pero ngayong taon, uh, I don't think, uh, as we speak now, um, the entries are doing as well as yung last year. Uh, so, maglalabas pa rin ba kayo ng uh, total gross at the end of the festival? Ayan, yun ang hihintayin ko. At saka, ang gusto ko rin ding ipaalam, ang gusto ko ding ipaabot sa mga organizers ng Metro Manila Film Festival sa kasalukuyan, ay sana yung maalala nyo noong nineteen eighty-three kung paano nakipaglaban ang film industry dahil pilit na inaagaw ng foreign, uh, film distributors ang December twenty-five play date na napakahalaga because ito yung panahon na may pera ang mga tao at ito ay pwede nilang, um, ilaan para manood ng sine. That was some bloody battle na naipanalo ng film industry. Kaya siguro before we end, ito lang ang mensahe ko sa Metro Manila Development Authority. Sana naman, I think it's about time you look back and study, uh, all the sacrifices na ginawa ng mga pillars ng Metro Manila Film Festival because you will learn from that. Yan naman ay opinion ko lamang. Ngayon, I, I'd like to hear from you. Um, do you share my sentiments na in-air ko ngayon sa vlog na ito? Um, again, uh, matututo naman tayo sa iba't iba. Uh, sa iba't, we may be differing in opinions, pero we will value all of, uh, your comments. And so again, please join us again uh, next time, uh, para sa isa na namang edisyon ng Time to Talk dito sa P H Time.